Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, today, ngayon lang yung sisimulan ko na ngayon sumagot sa mga tanong sa comment kasi lately very busy ako. Ang tanong dito, Doc, tanong po ako from Angelito Repol. Tanong po ako, ilang kilo po yung aso sa isang tableta ng ivermectin? Okay? So, generic yung sinabi mo. Ako personally, hindi ko siya, ivermectin, hindi ko nire-recommend na pamurga. Okay? Ang kilalang may ivermectin, Ivermectin Plus, hindi ko sure kung ano yun, kung Pyrantel ba o ano, Basterid yung brand name. Pero normally sa mga tablet na ganyan, sa 10 kilo sa isang tablet. Okay? So, pero mas recommended na yung ibang brand na lang ang bilhin mo. Pwede rin yung pangalan ng kulay pink na yun. Pwede yung Vermifuge, pwede yung Worm Rid. Okay? So, wag nating gamitin lagi yung may ivermectin kasi delikado siya sa atay ng aso. Okay?